Ka Ferdy, good morning po, sir.
Good morning. Tumatawa pa ako sa mga comments niyo. <laughs>
<laughs> Eh, wag natin istorbin mga kagalang-galang na mga <clears throat>
Sige.
magnanakaw sa kaban ng bayan.
Maaga mo napatawa si Sir Ferdinand Gaite.
Pwede, tama na. Pinatatawa niyo ako eh. Hirap <laughs> bumelo.
Oo. Hindi niya na mapigilan.
Anyway, sige.
Anyway, sige, so Ferdy, anong damdamin niyo rito? Kayo ba'y consultation sa mga miyembro ninyo para sa mga national government offices?
Eh, definitely wala, no?
Mm.
Yun na nga, eh. Ang problem, many of our, itong mga politicians natin, eh, they operate in a vacuum. Akala nila, eh, gagawa na sila ng decision just for yung purpose daw na mag-resolve daw ng problema. Example, yung traffic. Eh, hindi niya naman nila inaalam ano yung condition ng mga tao, lalo na yung affected na mga manggagawa dito sa policy na to. Tama yung sabi mo pala, Ted, no? Manong Ted, this was, hindi to bago.
Mm.
Dati nga may ganito na yung quote-unquote, kinopya yung daylight saving time sa ibang bansa. Para kasi daylight nga, kasi di ba sa kanila yung oras, mas maaga yung may araw.
Mm. Mm.
Ang laki ng shift kapag papunta ng Disyembre na madilim, madilim pa, <laughs> no?
Mm. Mm. Wow.
Pag alas 6. Anyway,
Mm.
hindi yan bago. Ang tanong, yung dati bang ginawa, naka-improve ng traffic o naka-improve ng problema sa traffic o hindi? Eh wala namang assessment sila kung ano nangyari. Ikalawa, tama yung point, hindi naman nila inalam ano yung kalagayan ng mga manggagawa. May trend na ba sa ganong oras? Actually, ang MRT, 5 a.m., 4:38 ata yung LRT. Medyo maaga, pero still, tama yung point nyo, mag-aagawan na naman dun sa mga iba pang mas maaga tulad ng ating mga estudyante at iba pa. So, hanggat hindi na si-synchronize, maganda yung term na binanggit nyo, no? Synchronize ito dapat, hindi lamang sa national government, pati yung mga manggagawa sa pribadong sektor, dahil hindi nga tayo nag-ooperate in a vacuum, eh lahat ng ito ay will utterly fail.
Mm. So, klarong-klaro, no? Yung kanyang paliwanag po ay malinaw, no? Hindi mo na kinakailangan pa ng interpretasyon.
<laughs>
Oo. So, dito ngayon sa kanilang ipinapanukala na ito, no? Na magsisimula daw after, I think, publication pa at mga ordinansa ng mga
April 15, parang gano'n, oo.
LGUs, ano ang gusto niyong isama nila? Oh, kung sakasakali nga, para sabi mo, may masasakyan ba, di ba? Yan ang unang katanungan eh. Ano ang iyong ipinapanukala sa MMDA, sa Council, at maging sa national government para dito sa kanilang malamang itutuloy nila itong programang ito?
Well, Ted, DJ Chacha, alam nyo, may mga good practices naman actually yung mga ilang mayors natin ano sa local government dito sa NCR at sa labas. Hindi ko <laughs> bayaran pero ang maganda nangyayari sa Quezon City, example si Mayor Joy, no? Ang ginawa niya, nag-provide siya ng shuttle services. Hindi lang simpleng shuttle services, libre <laughs> shuttle services, no? From various points ng Quezon City, lalo na yung sa pinakadulo ng mga bahagi, example dito sa amin, malapit sa Ortigas, naglagay ng shuttle services, buses, no? Na timely, every hour, bumabiyahe, libre, tapos very efficient sa totoo lang. At nakalaking tulong yan sa mga manggagawa. Kasi nga, libre na siya, accessible pa, tapos ano pa, no? Hindi lang affordable kasi nga libre. Pero sa minimum, baka pwedeng isipin yung ganong klase. Mass transport, affordable, people-owned, efficient, mass transport system na makakatulong sa mga mamamayan, manggagawa, ordinary citizens na nagtatransact with government, no? Isa yan, isa yung nakita ko napaka-efficient yan. Kahit dito sa amin sa Pasig, may nakita rin akong ganyang services, no? At dapat yan ang aralin nila. Matagal pa talaga yung plano, Manong Ted, no? Yung sinasabing railway system natin. Oo, syempre, makakatulong yan. Pero ang question, Manong Ted, affordable ba? Eh, pinrivatize lahat eh. Kaya ngayon, eh, ginagawang negosyo, unlike sa ibang bansa na owned siya ng state, kaya napapababa nila at nagiging affordable ang mass transport system. So, may mga ganyang requisites para maging maayos yung problema sa traffic. Hindi itong mga pag-ayos lang ng oras na napaka-minimal o halos negligible ang impact. Tulad ng color coding, no? <laughs> Na hanggang ngayon, for the past, ewan ko ilang taon na na kino-color coding yan, pero ganun pa rin ang traffic sa labas ng sa lansangan.
Mhm. Okay, so sana nga ano, sabi mo yung mga makakatulong sa mga manggagawa, regardless kung gobyerno yan o pribado, eh pagbutihin pa't palawakin, no? Kagaya ng ginagawa dito nga sa Quezon City. O sige, so may tanong ka ba, Cha?
Yes po. Sir Ferdinand, di ba sinabi niyo nga kanina ni Manong Ted na hindi na ito bago para itong daylight savings time noon. Pero hindi naman natin nakita na epektibo nga siya before. Bakit kaya ipagpipilitan pa nila? May bago ba silang study na baka this time maging effective na ito?
Ako, tingin ko, DJ, para masabi lang may ginagawa eh. <laughs> Just to, para pakita, may ginagawa kami sa problema ng traffic. Eh, bahala na kayo kung may ginawa na kami, gusto nyo pa maging effective. Kayo masyado kayong abusado eh. Parang gano'n, ano.
Oo, oo.
Pero yun nga yung isang nakikita ko na hindi thoroughly inaral, hindi naman tinignan ano ang naging karanasan nung the past. Hindi man lang inalam sa mga manggagawa, no, sa mga kawani, hindi, may masasakyan ako ng 3 a.m. Kasi para makarating ko ng 7 a.m. kasi 3 hours yung biyahe ko, 3 a.m.
Mm.
pa lang bumabiyahe na ako.
Mm.
Yun, hindi ako nagbibiro kasi yung mga kasama namin mula sa Cavite, mula sa Bulacan, nakaramihan dyan nakatira, yan yung number of hours na kailangan nila.
Mm.
So mag-a-adjust ngayon sila.
Mm.
At yung 1 hour shift, eh hindi naman napakalaking bagay para hindi salubungin yung traffic na hindi naman mariresolve nitong shift ng oras. So until such time, meron silang maipakitang empirical na pag-aaral na hindi, pag nilipat yung oras, luluwag ang traffic.
Oo.
Eh, ewan ko, talagang kung bakit ganyan ang solusyon, eh, pare-pareho tayong nagtatanong, DJ.
Mm. Mm. Yun po mga nagpo-propose na gawing 4-day ang working week ng ibang, hindi lang ng LGU, maging ng ibang mga opisina, at saka yung mga kayang mag-work from home, yun ang gawin, baka sakaling mas makatulong dito nga sa tumitinding traffic natin. Ano pong tingin nyo doon?
Oo, ganun din. Parang daylight saving time din yan. Hindi rin bago yan. Ilang ulit na yan narinig kong proposal daw. Hindi lang yan, DJ, no?
Mm, mm.
Ang isa pang ano daw, para mas bigyan ng oras ang mga manggagawa.
Mm. Hmm.
Friday, Saturday, Sunday na ang bakasyon nila.
Mm, mm.
Makakapunta na sila sa Boracay, sa Banawe Rice Terraces, sa Chocolate Hills, kung nandun pa at walang resort, at iba pa, no? As if naman yung sweldo ng manggagawa ay sapat para <laughs> makapagbakasyon ng ganyan. Eh, sana nga, itaas ang sahod ng manggagawa. But hindi pa rin ma-resolve, ano? Lalabas lamang na yung 4-day work week, doon mo lang talagang mas grabe yung traffic nung days na yon. Tapos hirap pa rin kasi imagine, DJ, hindi na lang ito 8 hours a day, kundi 10 hours a day ang trabaho, 7 a.m. to 7 p.m. kasi including the may break na 1 hour. So 7 to mga 5, ganun nakahaba yung oras, no? So ang laki ring adjustment para sa manggagawa. Again, the same problem pa rin, yung problema ng traffic, yung problema ng availability ng public transport, at iba pa. So, yung sinasabing makakatipid daw yung manggagawa, well, probably yung transport section cost kasi 4 days na lang siya mga masahe instead of 5.
Pero practically, pareho pa rin cost niya. Pagkain, dahil sabi ko, bakit? Pag bakasyon ba yung manggagawa, di siya kakain. May cost pa rin siya, no?
Tama.
At iba pa. So, hindi necessarily malaking katipiran yung 4-day work week as against 5-day work week.
Oo, sige. So, Ferdy, sa panghuli, eh, may deadline na si Pangulong Marcos, ha? Wala nang extension. Eh, pag pinag-usapan natin kasi ang mga manggagawa, commuting, eh, jeepney. Sa lahat ng pag-aaral, jeepney pa rin ang pangunahing sinasakyan. Eh, may deadline na sila. April 30, wala nang extension doon sa PUV Modernization Program. Ano ang inyong masasabi dito?
Well, Ted, tama, no? Nakakalungkot at the same time nakakagalit, no? Yung kondisyon ng ating mga chauffeur operator driver, lalo yung maliliit na mga chauffeur driver operator, sila yung dapat tinutulungan, hindi yung pinahihirapan. Iconic na yung jeep sa buong hindi sa Pilipinas, sa buong daigdig, no? Kilala yung jeepney bilang ito yung innovative na paraan ng transportation natin na gawang Pilipino para i-address yung problema ng transport. And yet, ito yung gusto nila mangyari ngayon. Ilipat sa control ng mga malalaking korporasyon, dayuhan, yung tinatawag ng Public Utility Vehicle Modernization Program na maetsa puwera yung mga jeep who cannot afford, no? Itong packaging nila na dapat nasa isang corporation ka o cooperative. Panawagan namin kay Pangulong Bongbong, itigil itong programang ito na papatay sa ating mga jeepney drivers, yung mga may prangkisa na apparently nakanselahan na kasi provisional authority na lang ang binibigay. Kaya't ito yung tama ka, ito yung kailangan na paraan for now para makatulong sa ating, hindi lamang sa ating jeepney drivers at operators, kundi sa commuting public. Kaya until such time na ma-address nila yung mass transport, affordable, efficient na system, eh, ito ay pahintulutan dapat para makatulong sa ating mga mamamayan. Yung April 30 na deadline, dapat tanggalin yan, deadline na yan. Meron mga ilang proposals, gawin na lang siyang optional, yung cooperative o yung consolidation, para rin makatulong sa may mga prangkisa na nagsisikap paghanap buhay, pero ngayon tatanggalan ng hanap buhay, Manong Ted.
Salamat na marami. Klarong-klaro ang iyong mga pahayag, Sir Ferdy, at gagawa kami ng mga kaukulang panayam dito sa mga development na ito. At kami umaasa nga, no, dito sa sinasabi mo na kung maaari, eh, pinag-aaralan mo ng mabuti at kung pwede nga din, eh, magkaroon muna ng konsultasyon din Sa mga manggagawa, sa partikular po sa hanay ng mga manggagawa sa gobyerno. Mabuhay ang inyong hanay, Ka Ferdy. Mabuhay.
Maraming salamat. Mabuhay po ang inyong programa.
Thank you. Si dating National President ng Grupong Courage at dati rin pong kinatawan ng Grupong Bayan Muna, si Ka Ferdy Gaite.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.